Pumalo sa tatlumpu't walo ang patay sa bumagsak na eroplano sa Kazakhstan. Bago ang plane crash, nakunan pa ng video ang pag-release ng oxygen mask ng aircraft. Narito ang Frontline News Abroad.
Sa malapitang kuha ng video na ito sa Aktau, Kazakhstan, bumulusok ang isang eroplano hanggang sa tuluyan niyang bumagsak. Sa lakas ng impact, nagliyab ito saka binalot ng makapal na usok. Agad namang rumesponde ang mga rescuer sa crash site. Bumungad sa kanilang nagliliyab na pira-pirasong parte ng aircraft. Nahati sa gitna ang eroplano. Tumilapon ang mga pasahero. Habang ang ilang naipit sa loob, agarang sinagip.
Люди упали. Самолет разбился.
Ang ilan sa kanila, namatay. Ayon sa otoridad, higit anim na pung pasahero at crew ang sakay ng eroplano. Tatlumput walo ang kumpirmadong patay habang dalawamput siyam ang nakaligtas. Bago ang plane crash, nakapag-release pa ng oxygen mask ang eroplano para sa mga pasahero. Ayon sa Azerbaijan Airlines, galing sa Baku City ang eroplano at papunta sa ng Grozny, Russia nang maaksidente. Sa ngayon, nagpadala na ng medical plane ng Russia para sa mga survivor ng plane crash. Una nang sinabi ng Russia's Aviation na nag-emergency landing ang piloto matapos masalpok ng isang ibon. Patuloy pa yang iniimbestigahan. Mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.